Isang mapagpalang umaga po, mga kagala. At ito, nagtipon-tipon na naman po ang pamilya para mamasyal. At kami po ay pupunta ngayon sa Fort Santiago. Ayan, nakita nyo po at preparing na po yung mga kasama sa pamamasyal para sa pagbubukas ng taong ito, January 1, 2025. At kailangan po nating magsaya at libangin ang ating mga sarili, huwag puro trabaho, mga kagala. So update ko na lang po kayo, mga kagala, pag nandun na po kami. Yon mga kagala, nandito na po kami sa may Fort Santiago at ito na po sila, yung aking mga kasama. Napakaraming tao po, mga kagala, na namamasyal. At papunta na po kami sa entrance para magbayad. Yan po, si Mrs. yung naka-yellow, po yung aking mga anak, yung naka-blue, tsaka yung isa yun yung naka-white. Ayan po kami, mga kagala. So, update ko na lang kayo, mga kagala, kapag kami ay nasa loob na ng Fort Santiago. So, Happy New Year po sa inyong lahat, mga kagala. At ito, nagbabayad na kami para sa entrance. Update ko lang po kayo, mga kagala, ang entrance po pala dito kapag malalaki ay 75, kapag mga estudyante at senior ay 50 pesos po, at kapag mga batang maliliit naman po ay libre na. Yon mga kagala, at nandito na po kami sa loob ng Fort Santiago at ito na po ang salo-salo muna ng aming pamilya. Ayan.
Ay, what the hell?
Kakain na na po. At mamaya, mamamasyal na po kami at lilibutin ang kabuuan nitong Fort Santiago, mga kagala. Ayan po. Yun, ang batang makulit, si Austin. Kain tayo, mga kagala.
Yon mga kagala, tapos na po tayong kumain kasama ang ating pamilya. So mag-iikot na po tayo ngayon sa Fort Santiago at samahan niyo akong magagagala mga kagala. Dito muna tayo sa taas mga kagala. Dito sa taas, meron na rin mga pasyalan dito. Yan, ang sweet nila oh. Yung mga pamangkin ko. Oh. <laughs> Ayan. May shoutout ka ba? Family mo?
Wala po.
Wala.
Shoutout sa pamilya ko.
Ayan. <laughs> So dito tayo unang iikot mga kagala. Ito pala yung Pasig. Yan. Yan yung Pasig River. Mga kagala. Pasig River. Ito po yung ibaba mga kagala. Yan. Yan ang Pasig River mga kagala. Mga kagala, kita niyo po. Yan yung Pasig River na. Yan. Yun, meron pala rito nirerentahan na. Dito yan mga kagala sa Fort Santiago sa taas. Ayan. Ang tawag po dyan ay, ayan po mga kagala. Pwede kayong mag-rent. Ayan. Ayan. Pag gusto nyo pong maikot, pwede kayong mag-rent yan. Mga foreigner din po na namamasyal mga kagala. Ayan po mga kagala. Napakaganda po ng lugar na ito mga kagala. No sir.
Yan mga kagala oh. Diyan kinulong yung mga sundalong Pilipino nung panahon ng digmaan.
Yan. Dito tayo mga kagala sa may Pasig River. Yan mga kagala.
Yan, nakita nyo mga kagala. Ang Jones Bridge yata yan. Ah, ito. Ito yata yun. Yan, sa kabila. Maganda mga kagala. Subukan natin pumanik sa taas mga kagala to. Dito tayo sa taas. Nung ako college mga kagala, madalas kami nung mga classmate ko dito sa taas na to, dito. Yan. Yan, dito kami. Yan. Nung college life ko mga kagala. Yan, dito. Shoutout nga pala sa mga classmate ko nung college. Hindi ko na kayo masyadong kilala. So kung mapapanood nyo itong vlog na to, yan. Sa CCM, yan yung mga classmate, yung mga kabatch ko yan. Dito. So, panik muna tayo rito mga kagala sa taas. <clears throat> Tignan natin kung ano ang meron dito. Yan, daming barya mga kagala. Oh. Yan, pag magwi-wish ka, yan, katulad ni ate, nag-wish. So, nag-throw siya ng coins mga kagala. Yun, no? Try natin tignan yung kabuuan nito mga kagala. Ah, hanggang dito na lang siya. Sarado na. <clears throat> Yun. Yan yung mga kagala. Punta tayo sa baba mga kagala at napakainit dito sa taas. Punta tayo dun sa cave kung saan na pinahirapan
ang mga sundalong Pilipino.
Bababa na tayo ulit mga kagala.
Hello po. Dito tayo sa cave, mga kagala. Kung saan
Pinahirapan ng mga sundalong Pilipino.
Yan po. Pasok po tayo dito, mga kagala, sa cave. Ayan.
Ayan, nasa loob na tayo, mga kagala.
So, ikutin pa natin, mga kagala. Dito naman tayo sa kabila. Mainit po rito sa loob, mga kagala.
Ayan, nakaakyat na po tayo mga kagala. At napakainit po rito sa loob ng cave, grabe. Lalo na pa siguro yung
Mga sundalong pinahirapan.
panahon ng digmaan. Dito na po tayo sa taas ulit mga kagala. At may mga namamasyal po.
Yon mga kagala, punta naman tayo sa garden at tignan natin yung museum kung pwede nang pumasok doon sa loob.
Mga kagala, ay nakasara po ang museum at hindi tayo makakapasok. So, ikutin na lang po natin itong buong garden. Then after that, puntahan na po natin yung mga kasama natin at makihalubilo tayo sa kanila. Sa ganitong pagkakataon mga kagala, masarap kasama yung ating mga anak para malaman nila yung history ng ating Pilipinas. Lalo't dito sa may Intramuros o dito sa may Fort Santiago ay talagang marami silang makikita at mga matututunan.
Yun mga kagala, galing na tayo ron sa cave at pinakita ko na po sa inyo kung paano pinahirapan ng mga katipunerong Pilipino ng panahon ng digmaan. So pabalik na po tayo mga kagala dun sa taas kung nasaan yung ating mga pamilya para makapag-bonding naman po ulit mga kagala.
Yun mga kagala, at bababa na kami at lilipat naman kami doon sa may Luneta Park. At doon naman kami mag-iikot-ikot mga kagala.
Ay, CR oh. Mag-CR na kayo.
Kayo mag-CR na. Sino?
Wala CR doon. Ikaw na mag-CR.
Yun mga kagala, narito na kami sa may Luneta Park at hanapin po namin yung aming ibang mga kasama na nauna at dun po ang meeting place namin sa may monumento ni Rizal.
Naiwanan ako ah. Nasaan kaya yung mga yon? Yun, nandito na kami mga kagala sa Luneta Park.
Daming tao. So, dito ang meeting place namin, mga kagala. Yan. Diyan ang meeting place namin. So, napakaraming tao, mga kagala. Ayan. Mga kagala.
Ika na ba? Saranggola.
Papabili na saranggola yung bunso ko. Yon mga kagala. Dito kami sa may ano, sa may Luneta Park. Antayin namin yung mga kasama namin, mga kagala, tapos ikot kami. Papunta naman doon sa iba. Yun mga kagala, ito. Pa rin tayo. Pa rin sila. Hindi natin kasi sila mapunta, mga kagala. So, dito tayo, mga kag. Ang gulo nyo ah, saan ba kayo papunta? Yun mga kagala. So, ito, lakad kami ng lakad, mga kagala. No place to be kami. Ay, sa wakas nakakita rin ng stable na pwesto. Mga kagala. Ito na. Dito na ang pwesto namin. Ito mga kagala, dito na kami. Ang pwesto namin mga G. Dito na yan. Sureball na yan. Ang dami naglalaro mga kagala. At ito na nga mga kagala, nakakita na sila ng pwesto at dito na po ang pwesto nila. Ayan.
Latag po.
Ginagawa mo?
Hello.
Ano, may shout out ka ba?
Yes.
Ano shout out mo?
Shout out ko po tong ano to.
Ano?
YouTube na yan. Ayan, ayan. Akala ko marami.
Ayan. <laughs> Ayan po, kitang-kita niyo mga kagala. So, napakaraming tao dito.
At ito mga kagala, yan, kain muna kami ng ice cream at tinapay dahil yung ibang mga kasama ay ginutom na rin sa paglalakad mga kagala.
Yan o, ice cream tayo mga kagala. At ito na nga mga kagala, dito na kami inabot ng gabi at nagbukas na rin po ang dancing fountain. At hanggang dito na lang po mga kagala ang bidyong ito. Kung nagustuhan nyo po ang bidyong ito, paki-hit naman po yung subscribe up notification bell para updated kayo sa mga bidyong ilalabas ko. Hanggang dito na lamang po mga kagala. Paalam! God bless po sa inyong lahat at Happy New Year po mga kagala.